Noong unang panahon, wala pang hugis ang mga mundo. Parang mga piraso ng tinapay na nilamog. Madalas silang magbanggaan. Doon nakatira ang tatlong magkapatid na bituin, Lira, Timo, at Sako. Sabi ni Lira, "Kawawa naman sila, paano sila mabubuhay kung ganyan lagi?" Sabi ni Timo, "Gawin nating hugis puso ang mundo." Sabi ni Sako, "Hindi! Mas maganda kung parisukat, parang bahay." Nag-away silang magkapatid hanggang sa napag-isipan nilang maghanap ng tutulong. Habang naglalakbay, nakilala nila si Kometa Kiko. Sabi ni Kiko, "Kung tulong ang hanap nyo, puntahan ninyo si Dakilang Hangin." Pagod silang nakarating sa isang ulap na higante. Sabi ng Dakilang Hangin, "Ano ang dala ninyo?" Sabi ng mga bituin, "Gusto naming maging maayos ang mga mundo." Ngumiti si Dakilang Hangin. Sabi niya, "Iisa lang ang hugis na perpekto, ang bilog. Pero kailangan muna kayong dumaan sa tatlong pagsubok. Una, inayos nila ang planetang Tabingi na parang lata. Ikalawa, tinulungan nilang humiwalay ang planetang Hugis Puso. Ikatlo, pinakalma nila ang planetang Parisukat na galit. Matagumpay nilang natapos ang tatlong pagsubok." Sabi ni Dakilang Hangin, "Ngayon panoorin ninyo ito." Huminga siya ng malakas. Isa-isa, ang mga planeta ay umikot at naging bilog. Masaya at maayos ang kalawakan. Si Lira ay natuwa. "Ngayon, ligtas na sila." Sabi ni Timo, "At kahit hindi hugis puso, nandito pa rin ang pagmamahalan." Sabi ni Sako, "At kahit hindi parisukat, matibay pa rin ang mundo. Parang bahay." Mula noon, nanatiling bilog ang mga mundo. Bilog ang mundo dahil ito ang hugis ng pagkakaisa at balanse. Walang sulok na naiiwan. Walang matulis na nakakasakit. Tulad ng mundo, dapat maging bilog din ang ating puso. Pantay ang pagmamahal at pagkakaibigan para sa lahat.